Ang kasalukuyang sitwasyon sa Lebanon ay umabot na sa isang nakakadurog na sandali, habang ang Hezbollah ay nahaharap sa walang tigil na mga pambobomba mula sa pinaigting na mga operasyong militar ng Israel. Kasunod ng isang serye ng napakalaking airstrike na ginawa ng puwersa ng Israeli sa Beirut, ang grupong suportado ng Iran ay nasa estado na ng desperasyon, na nagpupumilit na mapanatili ang kapasidad at impluwensya nito sa pagpapatakbo sa loob ng Lebanon. Mula nang nagsimula ang labanan sa malaking bahagi ng Lebanon, pinalaki ng Israel ang kampanyang militar nito laban sa Hezbollah, na tina-target ang imprastruktura nito sa katimugang Lebanon at Beirut. Isinasaad ng mga ulat na ang Israeli Defense Forces ay nagsagawa ng mahigit tatlong libong pambobomba sa Lebanon na naglalayong wasakin at sunugin ang mga kakayahan ng Hezbollah, kabilang na dito ang magdamagang airstrike ng Israel sa lungsod ng Beirut, na humantong na sa pagkadurog ng syudad. Ang mga operasyon ng I D F ay nailalarawan sa pamamagitan ng malawak na pagsalakay sa himpapawid at kalupaan, na meron ding mga makabuluhang pambobomba na iniulat sa katimugang suburb ng Beirut at iba pang mga estratehikong lokasyon. Ang agresibong diskarte na ito ay nagresulta na sa malawakang casualty na lumagpas na sa dalawang libo katao ang nasawi dahil sa mga pambobomba ng Israel, kabilang sa mga nasawi ang mga sibilyan na nadamay at mga mandirigma ng Hezbollah na nakipaglaban dahil sa kanilang mga layunin na wasakin ang gobyerno ng Israel. Ang Hezbollah ay kasalukuyang nakikipagbuno sa isang vacuum sa pamumuno, na lumala pa ng husto dahil sa sunod-sunod na pagkasawi ng mga lider nito dahil sa mga pambobomba ng Israel. Ang pag-aalis ng mga kilalang pinuno, kabilang si Hassan Nasrallah at ang kanyang mga potensyal na kahalili, ay nagdulot ng pagkalito at pagiging mahina ng grupo. Ang pagkawala ng mga batikang pinuno sa Lebanon ay hindi lamang nagpapahina sa pagiging epektibo sa pagpapatakbo sa organisasyon, ngunit nagtataas din ito ng mga katanungan tungkol sa kakayahan ng Hezbollah na lumaban sa isang magkakaugnay na tugon sa pagsalakay ng Israel. Ang pakikipag-ugnayan ng Israel sa Hezbollah ay nagsimula sa paglitaw ng grupo noong unang bahagi ng nineteen eighty sa panahon ng Lebanese Civil War. Sa una, ang Israel ay gumamit ng isang diskarte sa pagpigil sa mga grupong ito, at umaasa sa kanilang kahusayan sa militar upang pigilan ang Hezbollah na magsagawa ng mga pambobomba sa kahabaan ng hilagang hangganan ng Israel. Makalipas ang ilang taon, mas pinalakas pa ng grupo ang kanilang mga layunin mula nang umalis ang mga puwersang Syrian sa Lebanon noong two thousand five, na nagpapahintulot sa Hezbollah na pagsamahin ang kapangyarihan at palawakin ang mga kakayahan nitong militar upang maghari sa Lebanon. Na ngayon ay nahirapan na ang gobyerno ng Lebanese na itaboy ang Hezbollah sa kanilang bansa dahil nakaugat na ito sa ilalim ng politika na suportado ng Iran.
Ang mga opisyal ng Israel ay nagpahayag na kapag hindi lumayo ang mga Lebanese sa mga Hezbollah, ay siguradong madadamay sila sa mga pambobomba ng puwersang Israeli. Inaangkin ng I D F na natarget nila ang higit sa walondaang mga posisyon na pinagtataguan ng grupo, na hinihimok ang mga sibilyan na lumikas sa mga lugar na ito upang hindi madamay sa nagpapatuloy na digmaan sa loob ng Lebanon. Nagbabala ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu na ang Lebanon ay nanganganib na harapin ang pagkawasak na katulad ng naranasan ng Gaza kung hindi susuko ang Hezbollah sa labanang ito. Sa talumpating ito, binigyang diin niya ang pangako ng Israel na talunin ang Hezbollah, na nagsasaad na ang bansa ay magpapatuloy sa pagpapahiya sa Hezbollah hanggang sa ang lahat ng mga layunin ng Israel ay matupad. Inilarawan din ni Netanyahu ang kasalukuyang salungatan bilang isang paglaban para sa kaligtasan ng Israel, kung saan iginiit niya na ang bansang Israel ay may karapatan na protektahan ang mga mamamayan nito mula sa mga banta na dulot ng mga militanteng grupo tulad ng Hezbollah at Hamas. Kasama sa backdrop ng mga komento na ito ng punong ministro ng Israel, ang isang makabuluhang pagtaas sa labanan sa hilagang hangganan ng Israel sa Lebanon. Nitong mga nakaraang araw kasunod ng paglabas ng mga natirang Hamas sa Gaza, nagsimula din ang Hezbollah na maglunsad ng mga rocket at missile sa hilagang bahagi ng Israel, na nagudyok ng isang matatag na tugon ng militar mula sa mga puwersang Israeli, na bombahin ang mga teroristang ito upang e-secure ang mga tao sa loob ng Tel Aviv. Binalangkas rin ni Netanyahu ang kampanyang militar na ito bilang mahalaga para sa pambansang seguridad ng Israel, na nagdedeklara na hanggat pinipili ng Hezbollah ang landas ng digmaan sa gitnang silangan, ang Israel ay walang pagpipilian kundi kumilos ng mapagpasyang tugon mula sa militar nito. Ang agresibong retorika ni Netanyahu ay nagbigay na ng malaking takot sa loob ng Lebanon, na baka tumaas pa ang bilang ng mga taong masawi katulad ng ginawa nito sa Gaza, na lumagpas na sa forty thousand katao ang nasawi doon dahil sa pagtatago ng Hamas sa likod ng maraming sibilyan. Habang sinusuportahan ng ilang kaalyado ang karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili laban sa mga banta mula sa Hezbollah at Hamas, ang iba ay nagpahayag ng pagkabahala sa makataong implikasyon ng patuloy na aksyong militar ni Netanyahu sa Lebanon. Samantala, habang pinairal ng Israel ang walang tigil na mga pambobomba nito sa Lebanon upang wasakin ang lungga ng Hezbollah, ang maraming terorista sa Yemen ay nagbigay ng matapang na pahayag, kung saan ang grupo ay nagtipon upang tulungan ang kaalyado nitong Hezbollah, na nagpapahiwatig ng kahandaan na sumabak sa labanang ito. Sinabi rin ng mga Houthis na hindi nila kayang panoorin na lamang ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang kapatid na Hezbollah, na inaapi di umano ng Israel ang kanilang kakayahan at pinaslang ng walang awa ang kanilang mga pinuno, dahil lamang sa mga layunin ng Israel.
Ayon pa sa mga Houthi, na hindi nila palalagpasin ang mga ginawa ng Israel sa Lebanon, kung saan ang grupo ay naghahanda na umatake ng malakas sa Israel upang bigyan si Netanyahu ng malaking presyon. Sa kabilang anggulo, kahapon ikasampu ng Oktubre taong kasalukuyan, naglabas ang Israel ng isang listahan ng mga individual na pinuno ng organisasyon na itinuturing nitong mga terorista, na binalangkas ang layunin nitong i-target ang mga entity na ito bilang bahagi ng mas malawak na diskarte ng Israel upang labanan ang terorismo sa Middle East. Ang paglabas ng listahang ito ay bahagi ng patuloy na kampanyang militar ng Israel upang pasabugin ang lahat ng terorista na nakahanay sa Iran, partikular na ang mga grupong ito na nasangkot sa mga pag-atake laban sa mga sibilyan at tauhan ng militar ng Israel. Binigyang diin ng gobyerno ng Israel na ang mga pagkilos na ito ay kinakailangan upang maprotektahan ang mga mamamayan nito at mapanatili ang pambansang seguridad sa isang pabago-bagong rehiyon na minarkahan ng matagal ng mga salungatan at labanan. Ang anunsyo na ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa iba't ibang mga terorista sa Gitnang Silangan na pumalag sa mga plano ng Israel at nagbigay ng matitinding galit sa mga militanteng grupo. Ang Iran, na isa sa mga pangunahing kaaway ng Israel, ay nagbabala ng matinding kahihinatnan sa Tel Aviv, na sumalamin sa kahandaan nitong umatake ng malakas sa malaking bahagi ng Israel. Si Ali Khamenei, ang Supreme Leader ng Iran, ay naglabas ng matinding galit sa Israel, na binibigyang diin ang pangako ng Iran na maglunsad ng mga panibagong missile attack na magbibigay sa Israel ng malaking pinsala. Inilalarawan din niya ang listahan na ito bilang bahagi ng isang mapanghamong diskarte ng Israel upang mapuko ang lakas ng Iran. Binigyang diin ng kanyang retorika na ang anumang pagtatangka na i-target ang mga grupong ito ay matutugunan ng matinding epekto na magpapatibay sa paninindigan ng Iran na wasakin ang Israel laban sa nakikita nito bilang banta mula sa Tel Aviv. Ang pahayag na ito ng Supreme Leader ng Iran ay naaayon sa mga naunang pahayag mula sa mga pinuno ng militar ng Iran na nangakong tutugon ng tiyak sa anumang mga banta laban sa kanilang mga interes. Kasama sa estratehiyang militar ng Iran, ang pagbibigay ng mga advanced na armas sa mga militanteng grupo sa buong Gitnang Silangan, kabilang ang Hamas sa Gaza at Hezbollah sa Lebanon. Ang suportang ito ay naglalayong palibutan ang Israel ng mga kaaway na puwersa, nang sa gayon ay madestabilize ang kapaligirang pangseguridad, at gawing komplikado ang mga tugon ng militar nito sa Israel. Sa loob ng bansa, ang mga pinuno ng Iran ay nahaharap din sa mga panggigipit mula sa mga hardliner, na humihiling ng malakas na tugon laban sa mga aksyong militar ng Israel.
Ang pagiging lehitimo ng rehimen ng Iran ay nakatali sa kakayahang magpakita ng lakas laban sa mga pinaghihinalaang kaaway, partikular na sa gobyerno ng Israel na winasak nito ang Gaza at Lebanon. Sa makatuwid, ang anumang nakikitang kahinaan o kabiguan na gumanti sa Israel ay maaaring makasira sa katayuan ng pamahalaan ng Iran, pati na rin sa loob ng network ng mga regional na teroristang proxy nito. Ang diskarte ng Iran sa Israel ay nailalarawan din sa pamamagitan ng dalawahang diskarte, ang tahasang aksyong militar na sinamahan ng diplomatikong pagmamaniobra. Bagamat naglalayong tumugon ng tiyak ang Iran sa mga provokasyon, nilalayon din nito na iwasang mag-trigger sa isang malawakang digmaan na maaaring makapagpapahina pa sa rehiyon. Ang pagbabalanse na ito ay naging komplikado sa pangangailangang bigyang kasiyahan ang mga domestic hardliner at internasyonal na mga tagamasid na nag-iingat sa tumitinding tensyon. Bilang conclusion, dahil sa sunod-sunod na mga pambobomba ng Israel, natagpuan ng Hezbollah ang sarili nila sa isang walang katiyakang posisyon, sa gitna ng walang humpay na airstrike ng Israel, na nagresulta na sa malawakang pagkasawi ng maraming mandirigma ng Hezbollah. Ang kombinasyon ng mga pagkalugi sa pamumuno, mga pag-urong sa pagpapatakbo, at mga makataong krisis, ay nagpapakita ng isang mabigat na hamon para sa organisasyon ng Hezbollah na lumaban sa Israel. Ang Israel ay may matatag na mga plano na nakatuon sa mga layuning militar nito, na kinakailangang maubos ang mga terorista sa gitnang silangan upang maging maganda ang daloy ng kapayapaan sa hinaharap. Ang desperasyon ng Hezbollah ay kapansin-pansing mas tumaas pa, habang naglalakbay ito sa isang pagalit na kapaligiran, na ang kahihinatnan ng labanang ito ay hindi lamang huhubog sa hinaharap ng Hezbollah, ngunit magkakaroon din ito ng malalim na implikasyon para sa Lebanon at sa mas malawak na rehiyon sa gitnang silangan. Ang pagpapalabas naman ng Israel ng isang listahan na nagpapakita sa mga pangunahing teroristang entity ay nagmamarka ng isang makabuluhang sandali sa patuloy na salungatan nito sa mga militanteng grupo sa buong gitnang silangan. Habang patuloy na tumataas ang mga tensyon kasunod ng mga pambobomba nito, ang mga implikasyon ng anunsyo na ito ay malamang nauugong sa buong rehiyon, kung saan ang gobyerno ng Israel ay nanatiling nakatuon sa kanyang diskarte sa mga preemptive strike laban sa mga pinaghihinalaang banta, habang nagnanavigate sa mga komplikadong internasyonal na dinamika na nakakaimpluwensya sa katatagan ng rehiyon. Habang tumitindi ang mga operasyong militar, nanatiling mataas ang potensyal para sa karagdagang digmaan, na binibigyang diin ang agarang pangangailangan para sa mga pagsisikap sa diplomatikong solusyon, na naglalayong makamit ang pangmatagalang kapayapaan sa gitnang silangan.
Ang sitwasyon ay nanatiling tuloy-tuloy na ang magkabilang panig ay naghahanda para sa mga posibleng karagdagang mga pambobomba. Nilinaw ng mga pinuno ng Iran na tiyak na tutugon sila sa anumang karagdagang pag-atake ng Israel, na binalangkas ang kanilang postura ng militar bilang parehong nagtatanggol at gumaganti. Ang pagtanggi ng Iran na tiisin ang mga aksyong militar ng Israel sa Lebanon at Gaza ay sagisag ng isang mas malaking pakikibaka para sa impluwensya sa Gitnang Silangan. Habang patuloy na tumataas ang mga tensyon, nahaharap ang Iran sa mahihirap na pagpipilian na maaaring humantong sa higit pang paglala ng digmaan o potensyal na mga landas para sa de-escalation. Ang mga pusta ay mataas kung sino ang mananalo sa labanan na ito, hindi lamang para sa Iran at Israel kundi pati na rin para sa katatagan ng rehiyon. Ang interplay sa pagitan ng aksyong militar at diplomatikong pagsisikap ay magiging mahalaga sa pagtukoy kung ang labanang ito ay maaaring magwakas o kung ito ay magiging mas malawak pa na digmaan sa hinaharap. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.